Hey guys, what's up, what's up guys? Dahil ano ngay, mahal na araw ngayon guys, Biyernes Santo, magluto tayo ng malagkit guys na may gata. Tawag sa amin ito guys ay dinuldog. Ito may ano tayo, kamote na gapang. Ito saging saba guys. Saka ito lang yung ginamit kong gata guys oh. Dahil mahal ng niyog rito, sa piraso sixty. Pakayod mo pa, sixty-five. Saka ito yung asukal na gagamitin natin guys. Yan. Ito lang yung ginamit ko, Coco Mama. Kasi mas nakamura ka rito kasi ano to. Gata rin to guys. Nakaano na siya. Bali thirty-seven lang yan. Eh, kung bibili ka ng isang nyog, sixty. Pakayod mo pa sixty-five. Ayan guys. Ayan. Ito saging saba. Bali malagkit guys na bigas. Tapos gata natin. Ito yung nilagay natin. Yan. Sa Bisaya pa ay dinoldog. Saka ito na yung ano natin guys, oh. Yung malagkit. Yan. Bali pinapalambot ko na. Yan guys. Guys, ilagay na natin yung gata niya para magano siya. Habang pinapalambot natin, ano yung gata. Yan guys. Mukhang kulang yung gata natin ah. Pero okay na to kasi ano pa yan eh. Oh. Lalapot pa yan siya. Ayan guys. Oh. Lalapot pa yan siya. Guys, nalagay natin yung gata. Okay guys, ito na yung ano natin guys. Dinoldog. Ah, ayan guys. Sa Bisaya pa dinoldog. Yung dito pa sa ano, binignit. Ayan guys, oh. Kulang tayo sa gata. Kulang gata guys. Oh, kulang ako sa gata. Ito na guys, oh. Nakasandok na ako. Yan. Ito na guys, may sago yan. Ayan guys, oh, may sago. Okay guys. Kulang gata guys, oh. Sayang. Okay guys, kain na tayo guys. Ito na yung ano guys, luto natin na dinoldog. Yan. Sa Bisaya ito dinoldog. Dito sa ano, binignit. Yan guys, oh. May kamote, saka sago, saging, yun lang ang sinahog ko guys. Yan, dinoldog. Sa Bisaya dinoldog, dito sa ano, binignit. Kulang sa gata.
Okay, yung tamis niya, yung lang sa gata, nagkulang. Mahal kasi ng niyog dito. sixty-five yung isa. Samantala doon sa amin, kahit maligo ka pa sa gata. Sa Bisaya, daming niyog. Dito, mahal ng niyog. So guys, kain tayo guys. Happy, ano guys, ano? Good Friday. Bye bye guys, thank you for watching.